Tara, biyahe tayo sa norte. Habang may natutulog. <laughs> Punta kami ng Ilocos Norte. Gala time. Hello. At sa habang pagmamaneho, narating din namin ang Ilocos Sur. Yan ang target namin. Papunta kami ng Vigan, Ilocos Sur. Papasyalan namin ang Baluarte. Bumaba kami dyan para mag-picture taking at mag-video-video. Ayan. Nice view. At ako yan! <laughs> At yun, uh, nakarating na kami sa Baluarte, Ilocos Sur. Namasyal kami dito sa loob.
Stress pati yung likod mo.
Pasok kami. Kagaya nakita nyo, nakakita kami ng ostrich
Tag taglugon yung mga ostrich o nawawala <laughs> yung mga balahibo niya.
at marami pang iba. May reindeer pa dyan makikita mamaya.
Naglulugon din pala sila.
Dumating kami dyan, medyo naglalagas yung buhok ng ostrich. Nakakipag-usap sa akin yung ostrich. <laughs> Galing. Sabi ng ostrich yun, up, up, up. <laughs> Makikita niyo dyan, no? Ang likod ng ostrich. Naglalagas yung mga feather niya. Ano. Talagang ganyan daw pag uh, season ng naglalagas talaga yung mga kanila. Ewan ko anong season yan. Hmm, diyan. Naglakad-lakad ako dyan. Ayan, nakakita din ako ng maliit. Anak ng reindeer ang alam ko. Ano, ah, para siyang sheep. Ayan,
Gaya ng sinabi ko kanina,
ayan, naglalakad-lakad lang ako dyan. Tapos nakita ko, ayan,
ayan na yung reindeer.
mga reindeer.
Yung usa. Wow. Ang gaganda kaya nila. Actually, marami sila dyan eh.
Usa, dalawa, tatlo, apat. <laughs> Usa nga, usa.
Pagtapos dun sa Baluarte, agad naman kami dumiretso dito sa Calle Crisologo, dito sa main ng Ilocos Sur. Lakad-lakad kami dyan. At nakakita nga kami ng kalesa. Yan. At namili na rin ako ng pasalubong dyan. Nakita niyo dyan mamaya. Yan, yan yung store na yan. Nag-ikot-ikot kami dyan. Tagal namin nag-ikot-ikot dyan hanggang sa nahilo kami kaiikot. <laughs> Napakaganda talaga ng Calle Crisologo dito sa Vigan. Talagang isa siyang tourist spot dito sa part ng Norte.
Angel's Burger pala yun eh.
Thank you, thank you.
Salamat.
Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan, Angel Sanger. Mabuhay po sa inyo lahat. God bless po. Thank you, thank you.
Thank you. Angel's Burger pala yung kinanta.
Angel's Burger?
May lechon mo. Anong lechon?
Fish.
Please.
Angel's Burger.
Angel's Burger pala eh. Ah, nasa si Ana?
Masundan mo Baba.
Uy. Ang tawag yan, drone, drone, drone.
Parang, parang drone.
Woo!
Naka-drone. Eh, drone. <laughs>
Mm. <laughs> Ano yun? Dati naman eh.
Mister Bean namin.
Mami. Pati,
Di ba?
Alam, meron pa pala.
parang balis dati. Mami, madami ata matitira dito.
Ay, no.
Ito pa, oh. Mm.
Daddy, kumakain ako eh.
Tapos na yan.
Happy birthday, Yana. Part ng Pampanga yan sa may Crumpy Joe.
Okay, wait lang. Yan na, yan na. Oh, yan na, yan na.
Na. Happy birthday, Yana. Happy birthday, Yana. Happy birthday, Yana. Wow.